Hello, good morning everyone. Kumusta po kayong lahat? Mga kapinagpala. Naway ang inyong umaga ay punong-puno ng pagpapala, anuman ang sitwasyon at panahon, ay tayo ay magpapasalamat sa Panginoon. So umagang ito ay gusto ko mag-share ng aking iluluto ngayon, ano? Ako po ay assigned today sa pagluluto at ang lulutuin ko ay nilagang munggo. Okay. So may mga nakasangkap na po tayo dyan, ready na. Pero may gusto po akong bigyan ng emphasize sa inyo. Yung isa sa mga sangkap na hindi masasabing munggo ang niluto mo kung wala yung dahon ng ampalaya. So ayan. So dahil tayo ay bagong opera, kailangan maging healthy, ay kakain tayo ng mga makakapagpalakas ng ating katawan. So gusto kong ibigyan ng emphasize, ano ba yung makukuha natin sa dahon ng ampalaya? So may sangkap po pala ito na tinatawag na charantin at polypeptide. So ano pong ibig sabihin nun? Ito po ay nakakatulong para makapagpababa ng blood sugar, no? At pagkontrol ng asukal sa dugo para sa mga may diabetes. Napakaganda pong pagkain ito. Superfood po kasi itong dahon ng ampalaya o kaya yung mismong ampalaya. So mayaman din po ito sa vitamin C at antioxidant na lumalaban sa mga infeksyon at pagpapalakas ng ating immune system. So maganda rin po ito sa pagpapababa ng kolesterol at pampatanggal ng pampababa ng ubo tsaka lagnat. Kasi dun sa mga properties na meron siya. So ngayon, may naisip po kasi ako dito. Ano ba yung naiisip nyo kapag dahon ng ampalaya? Kapag tinikman nyo to? Di ba ang ampalaya is sa English ay bitter gourd. Oh, yung kanyang dahon, pag tinikman mo ito, even yung ampalaya is mapait. No? So kapag tiningnan natin ito sa spiritual aspect side, ng buhay ng tao, may mababasa po tayo sa Ephesians chapter 4 verse 31. Ito po ang sabi, lahat ng pait, galit, puot, pag-aaway at paninirang puri, inyo nang alisin, pati lahat ng kasamaan. So yun po yung paalala sa atin na ng Diyos na hindi dapat manatili sa puso ng isang tao yung sama ng loob, hinanakit at galit. Kasi minsan, ito kasi ay isang desisyon. Mahirap gawin pero kailangan gawin kasi inutos. Sabi kasi ng Panginoon, alisin.
So magpapasya ka sa buhay mo. Kasi kung hindi ka magpapasya, ano ang mangyayari sa buhay mo kapag ito ay nananatili sa iyong buhay? Ito po ay nakakasira ng relasyon. Kapag nananatili po yung sama ng loob, yung pait, yung sakit, pag lagi mo siyang naaalala, eh hindi ito maganda para sa iyo. Kasi ang nangyayari, dapat ikaw yung kumukontrol sa galit mo. Ngayon, ikaw ang kinokontrol ng galit mo. So, ang sabi ng Panginoon dito ay alisin. Kasi wala itong maidudulot na mabuti sa buhay mo. Kaya, ang sabi, magpigil ng sarili. So, hindi naman porket tama ka, i-insist mo. So, depende. So, alam niyo ba, marami nang namatay sa galit dahil sa sama ng loob. Marami na rin nakulong dahil hindi marunong magpigil ng kanyang sarili. At ano ang dapat nating mabuting gawin? Ang sabi dun sa Efeso, dun sa kasunod na verse niya, sa 32, at maging mabait kayo sa isa't isa, mga mahabagin, nagpapatawad sa isa't isa gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Yun palang pinakamabuting gawin. Maging mabait tayo, maging mapagpasensya, at nagpapatawad kung paano tayo pinatawad ng Panginoon. So sa umagang ito, yun lang yung gusto kong i-share. Naisingit ko lang kasi nagbabasa ako kasi na kanina ng Bible. Eh, nabasa ko at nakita ko na pwede ko pala ito i-relate yung dahon ng ampalaya sa spiritual na buhay ng isang tao. At saka may sangkap din pala ako ng ng mga malunggay, yung mga tangkay ng sanga-sanga na maliliit. Dala ito galing Mindoro. So yun lang, salamat po sa inyo. Sana po ay may natutunan kayo sa mensahe ng Panginoon na alisin na natin, get all these things na hindi maganda sa buhay natin. At ito ay magpapahamak lamang sa atin kung hindi tayo marunong mag-control ng ating mga sarili. So God bless, pagpalain ng bawat isa sa inyo. Mabuhay kayo at ano man ang inyong ginagawa, samahan ko kayo ng Panginoon. Bye-bye!